Hi guys! Welcome back to my channel. Ito ay tungkol kay Alyssa Valdez na naman. Kahit natalo ang Creamline, panalo pa din sila sa puso ng mga tao, lalo ng mga taga Laguna at ang kanilang mga fans. Ayan, ito ay kaganapan kung saan hinarang at pinagkaguluhan si Alyssa Valdez sa labas ng Santa Rosa Sports Complex sa Laguna. Ayan, makikita nyo dyan na grabe yung sigawan nila kahit hinaharang pa sila ng security guard. Talagang lumalapit sila kay Phenom para makapagpa-picture. At syempre, ito naman si Alyssa Valdez ay talagang napakabait. Sinabi niya sa guard na okay lang kahit nasa drive seat na si Alyssa ng kanyang sasakyan. Talagang pinagbigyan niya pa ang kanyang mga fans na makapag-photo sa kanya. O diba? As in, natalo man sila sa kalaro nila, kahit saang lugar, panalo pa din sila sa puso ng mga tao. So yan lamang po guys ang ating update kasi yung Creamline ay walang angas at hindi hambog. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.